Sofronio Vasquez, you did it!
Ang season finale ng The Voice ay gumawa ng ingay sa mundo, lalo na ang nanalo ay ang Filipino singer na si Sofronio Vasquez. Team Bublé si Vasquez at nanalo ito ng $100,000 at may record deal na kasama.
Nothing to give you but all.
Noong 2017, si Vasquez ay sumali sa second season ng Tawag ng Tanghalan na segment ng ABS-CBN Noontime Variety Show na It's Showtime, kung saan pang 7th place siya. Bumalik siya para lumaban sa Tawag ng Tanghalan All-Star Grand Resbak at dito naka third place siya. Nagbigay ng nakakaantig na mensahe si Hurado Rey Valera kay Sofronio Vasquez noong sumali ito sa Tawag ng Tanghalan.
You are your best friend. Ikaw ang mentor mo, sarili mo. Ikaw na rin yung cheering squad mo at the same time.
Si Vasquez ay isang tunay na inspirasyon sa lahat, lalo na sa mga taong may pangarap sa buhay, na huwag lang huminto, subok lang ng subok hanggang makuha mo ang iyong pangarap.
At di ko na mabilang kung ilang rejections na ang nakuha ko.
Sofronio Vasquez, you did it!
Dreams for the world we're gonna make.